Wala ginakakis ako akong Nalaing tao mo nagpatay sa akong anak.
Arestado sa gihimong hot pursuit operation sa kapulisan ang duha ka mga gitudlong sospek sa pagpatay sa 19 anyos nga construction worker kaniadtong Marso 26. Kahinumdumang patay sa pagpangluba si John Lloyd Deniega. Asa nahimong sospek ang nakitang ulahing kauban niini nga silang Ernesto Taping alias Erning ug Brian Taping Aquino alias Biboy. Pulos gatrabaho isip vendor. Hamtong ang panuigon og netibo gikan sa Upper Biangan, Malungon, Sarangani Province. Alas 6 sa gabi, Marso 26, nasikop ang mga nasampit sa Nunez Street, Purok Malakas, Barangay San Isidro ning Dakbayan.
So through our continuous hot pursuit operation, no, kagahapon adlaw, din sa panawagan po nato na if ever na kung nakadungog sila or na mga kaliwat nila or mga kaila na nakabalo kung asa sila whereabouts, as much as possible, mas maayo na surrender sila. Din gahapon, no, natay information na ana sila dito banda sa may banda nga San Isidro, no. Then to our continuous hot pursuit and negotiation with the joint effort of our personnel from Police Station 4. So nagmalampuson ta na maaresto kining mga ginapangita nato na mga suspect.
Gisulayan sa news team nga hinabion ang mga suspect samtang anaa sa selda apan nagdumili na silang muhatag og pahayag kalabot sa mga aligasyong pagpatay sa biktima. Luyo nga nasikop na mga gitudlong responsable. Dili muundang ang pamilya ni John Lloyd hangtod dili pahingpit nga masilutan ang mga sospek.
Pasalamat lang mi kay nadakpan na sila para matagaan og anesthesia ang iyang pagkamatay. Ang tubag lang nila kay dili daw nila kagustuhan ug dili daw tinuyuan. Wala man daw, pero ana siya nga mabal-an ra daw na sa kuan sa maabot sa panahon.
Unsay gibuhat nila sa akong anak, mao po'y gusto nako mabuhat sa ilaha. Kay akong anak wala juy sala, buotan nga bata ni. Wa jud napabuyag sa kuha. Isa ka istorya nako. Kuguguson pa ko na niya.
Kahibalo ang base sa pagsuta sa patayng lawas sa biktima. Gawas nga nakaangkon kini og samad dinunggaban. Gigulgol pa ang liog niini o gihiwa ang tiyan nga bahin sa biktima, rason nga hilabihang kaguol ang gibati sa iyang pamilya.
Tanan sa kaagi niya paggamay. Sa iyang to nagadako siya, wa ginausab iyang batasan. Wala gid siya nagpabadlong nako. Lamping nga bata na, ngano gihingana sila. Ngano gipatay nila akong anak na <laughs> pinanggagay ko. Wala na siya.
Wala, wala, wala nang kabadlong. Okay lang unta. Katuntay lang gipatay nga kanang badlongon nga tao.
Human masikop, giandam na sa kapulisan ang pagpasaka og kasong murder batok sa magparyenteng sospek. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.